Dito kami. Firing range.
Consider every gun as loaded. Pag hinawakan mo yung baril, consider mo na may laman siya. Ha, wag yung kalabit ka, gano'n, gano'n. Wag gano'n, ha. Consider mo na may laman siya. Ha? Kahit pagkabigay sa'yo, consider mo agad lagi may laman siya, ha?
Huwag naka-aim kagad sa pindutan.
Ha? Tapos, never let the muzzle of a gun point at anything you are not willing to shoot. Ibig sabihin, huwag mo itutok sa tao. Kasi hindi mo siya yung willing na i-shoot eh. Doon mo siya itututok sa firing. Yan yung board na yan. Diyan mo siya itututok. Yan lagi, ha? Kasi yan yung ready to shoot mo. Huwag yung sa tao, gano'n. Pagkaputok mo, ay, wala na, ay, gano'n. Gano'n na, gano'n lagi. Nakatutok lagi doon sa taas, ha? Keep your finger off the trigger until you are ready to shoot. Ibig sabihin, yung trigger finger out, ang trigger finger mo, lagi nakalabas. Lagi nakaganyan, ha? Hindi yung pagkabigay sa'yo ng baril, ganun ka kagad. Hindi. Lagi yung ganun. Kasi hindi ka pa ready to shoot. Ibig sabihin, pagkabigay sa'yo, nakaganyan ka pa lang. Pag sinabing ready, gaganon mo na yung daliri mo, papasok mo na siya. Ready, tsaka mo pipindutin. Ha? Hindi puputok ang baril hanggat di mo kinakalabit. Tandaan niyo yan, ha? Hindi puputok yan hanggat di mo kinakalabit. Okay? Be sure of your target and what is around it. Ibig sabihin, tingnan mo yung target mo, tsaka tingnan mo yung paligid mo. Halimbawa, may tao rito. Huwag ka munang umano, kasi may tao sa gilid, naglalakad eh. Alisin mo muna yon para safety. Okay? Naintindihan? Ha? Okay. O, dito tayo sa pinaka-basic na tayo. Pagkahawak ng baril, pagkabigay ko sa'yo, ito.
Jay, dito ka, Jay.
Ha?
Tingnan mo.
Ayun na, pwede. Ano kasi, pakita ko lang muna sa'yo. Ayan na. Hawak ng baril. Ayan na, tingnan mo, hawak. Ang daliri mo, lagi nandito. Tatlo to. Ayan, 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 tatlo. Dito isa, dito isa. Ito isa, pang suporta mo yan. Ha? Yan, ganyan, ganyan. Ang hawak dito, 30% ito, 70% ito. Ibig sabihin, mas mabigat ang hawak mo rito, dito magaan lang. Ganyan mo, ha? Ang hawak mo, ang pormahan mo, kamukha ganyan, yuko ka ng konti. Forward. Ha? Yan ang finger ko. Pag nag-ready to shoot ka na, ito, tingnan mo to, itong muzzle, dito, dito ka titingin, ha? Dito, ha? Yung mga pagdidikitin mo yan, yung ito, lalagay mo sa gitna. Ha? Ganyan, no? Ah, ganyan, ha? Huwag mo masyadong mababa, ganyan, ha? Sa trigger finger. Huwag kang pipikit na isang mata, yung dalawa, dalawang mata ang tingin mo, ha? Ah, ang tingin mo gano'n. Kasi, pag malalaman mo daw ang dominant eye mo, parang
Malakas.
Pag tinakpan mo to, kaya tingnan mo to, tong dulo na to.
Tignan mo itong dulo na to. Ito, to. Halimbawa, itong gitna. Takpan mo yung kaliwa mong mata. Oh. Ah, takpan mo, di ba? Takpan mo yung kaliwa mong mata. Diba, tingnan mo lang to, ha. Oh, takpan mo yung, alisin mo yan. Takpan mo yung isang kanan mo. Ano nakikita mo? Kumakanan, kumakaliwa? Ha? Hindi, ito, daliri na to. Diretso mo. Kumanan, kumaliwa. Ah, yung, takpan mo isa. Isa mo na. Oh. Anong nangyari? Ah, yun. Ibig sabihin, ang dominant eye mo, yung nasa kanan mo. Ganun yun. Kaya kailangan, ang tingin mo dalawa. Huwag kang pipikit na ganon. Huwag ganon. Kasi tignan mo ha, tama, pag gumanyan ka, kumakaliwa. Gumanon ka, kumakaliwa. Dapat diretso lang. Oo. Okay, hawak ko na sa'yo ha. Hawak mo, ganon. Peso ka muna. Yan, okay. Yan. Trigger finger out. Yan. Tapos ito, okay. Ganyan mo, ganyan. Yan, dito. Dito, ito, dito. Dito yan. Yan. Ano to, 70% ha? Ito 30% lang. Ibig sabihin, mas mabigat itong kaliwa mo. Oo, sige. Pwesto ka. Diretso, yan, ganyan. Yan. Okay. Pag sinabi yung ready to fire, di, pwesto ka lang. Oh. Huwag ganon, ganon, diretso. Naka, ano ka, naka, yan, ganyan, yan. Diretso mo, yan. Pag sinabi yung ready to shoot, ready to shoot. Yan, trigger. Okay, fire. Pindutin mo. Yan. Okay, ulitin mo. Okay. Sige, pindot. Okay. Sabihin nun, pag sinabi ng ready to shoot, ano ka na sa may daliri mo. Huwag ka muna pipindot, huwag ka muna magpa-fire hanggang, huwag mo muna ilalagay yung trigger finger mo hanggang di ka pa ready to shoot. Okay, ulitin natin ha. Yan, halimbawa, nakaganyan na yan. Okay. I-ano mo, yung hawak mo kanina. Okay? Okay, dito yan. Yan. Hawak. Pang-suporta lang to ha. Yan. Ganyan. Yan yung hawak mo. Tapos ito. Yan. Ipitan mo to. Yan. Huwag mo hawakan ito kasi.
Pita mo, tatalsik yung baril. Hawakan mo maigi yung baril.
Okay, sige. Sige, forma. Huwag masyadong baba. Taas lang ako. Yan. Okay, ready to shoot. Ready. Okay, fire. Yan. Okay. Tama. Okay. Ikaw naman, be. Halika.
Ah, nak, ikaw nak.
Narinig mo yung turo ko. Okay, hawakan mo. Ganun ha. Ganun. Hindi, ganun, ganun. Ganyan lang, ganyan. Ulitin mo. Ganyan, yan. Yan. Tapos, ganito. Itong daliri mo, dito mo to. Tapos ito nakapatong dito. Ha? Ready to shoot. Ready to shoot. Okay? Okay, ulitin mo.
Yan. Tapos, ganito. Yan dito, yan. Yan. Higpitan mo to, ito magaan lang. Ha? 70% ang lakas, ito 30%. Okay, forma. Forma, diretso. Yung mahawak ka ng baril. Diretso mo to. Yan. Yan. Okay. Sige, ready to shoot. Trigger, yan. Fire. Sige, fire. Okay. O, ulitin mo, ulitin mo. Okay. Diretso mo yung ano mo. Huwag ka masyadong buka. Ganyan, o. Ganyan lang, yan. Oh, bend your knee, konti lang. Okay, okay. Okay, tingin ka rito, ha. Okay, ready to shoot. Sige, dandahan lang. Sige. O, huwag mong ano yung baril yan, ha. Huwag mong patawanan. Seryoso yan, oh. Ganito, kapag pipindot ka, hinga ka munang malalim. Dandahan. 1, 2, 3, go. Yan, ha. Hinga ka malalim. Tapos dandahan mo siyang ibuga. Ganon, ha? Hindi mo? Okay. Sige. Ulit. Hindi tayo mag-uumpisa hanggat hindi ka nakaka-basic sa ganyan. Sige, ulitin mo. Yung hawak ganito ko. Tignan mo, hawak. Tignan mo ang kamay ko, ha? Yan. Tignan mo, oh. Tignan mo, nakasiksik siya rito. Ito, siksik siya rito. Ganyan. Okay? Tignan mo yung kamay ko. Okay, okay, sige. Ano, ha? Oh, yan, ito, ito. Sige.
Forma.
Pwesto mo. Yan. Sige. Yung malalim. Okay, bye. Kaya, lakasan mo. Dandahan lang. Hingang malalim, dahan-dahan. Hingang malalim. Okay, dandahan mo ibuga. Turo! Ay, ano ba turo ko sa'yo? Huwag mo itutok ko saan. Pag ganun lang. Baril yan eh. Pag may bala yan, hindi pwedeng ganun ha. Bawal yan, magagalitan tayo rito. Okay lang sana kung pagalit, ikaw makatama ka. Ano lang, ganyan lang. Okay, sige, ulit. Sige. Sige, lakasan mo. Hinga malalim. Oh.
Yun!
Oh. Angat mo ulit. Okay, ready to fire. Hawakan mo, hawakan mo mabuti. Mamaya pagkaputok mo, mabitawan mo yan. Oh. Sige, angat. Ready to fire. Isa. Hinga malalim. Sige. Sige.
Sa putok eh.
Yan, yan.
Isa-isa lang muna ha.
Isa lang.
Basta yung basic, tanda mo, trigger finger out. Ha?
For safety.
Tara, tara, halika. Dito ka.
Ang galing talaga ni Teacher Jovel.
Oh, ako ha.
<laughs>
Gusto. Every gun consider as loaded, sabi nga nila, di ba? Pag kinasa ko na yan, loaded na yan, ha? Okay, hawak. Trigger finger out, ha? Oh, sige. Trigger finger out. Sige lang. Ayan, dito kamay.
May bala na yan, anak, ha?
Ito, 70% ha. Ito, 30% lang, ha? Okay.
Ito pa yung pangbala na po.
Oo. Hindi ako na mag-aangat para na ano ka. Sige, pwesto ka. Pwesto ka. Hinga malalim ha, bago pumindot ha. Okay, ayan ha. Okay. Okay, hinga malalim ha. Okay. Ready to fire. Fire! Anong pakiramdam ng pwesto putok? <laughs>
<laughs>
Okay. Okay. Isa pa.
Ano pakiramdam, anak? <laughs>
Isa pa, isa pa.
Ayan, first tama na anak ko.
Pag ito nilagay mo sa magazine.
Oh, ah. First tama ni Hyacinth yan, guys.
Yan. Ito lang pipindutin mo dyan kahit di mo na ikasa. Yan. Hindi, ako muna, ako muna. Yan. Loaded na yan. Loaded na yan, ha? Okay. Oh, trigger finger out. Tutok mo sa gitna. Tingnan mo, nasa gilid yung tama mo, ha? Sige. Huwag kang kakabahan, huwag kang manginginig. Malambot lang yan. Okay, ipitan mo to. Yan. Ito magaan lang, ha? Okay. Sige, ha? Sige, pwesto. Okay, ha? Trigger finger out. Okay, ready to fire. Fire! Tingnan mo, gitnang gitna, oh.
Galing, ah. <laughs>
Ha? Ay, ikaw, be.
Ayun, oh. Galing ni ate, ah. Ah, kamusta yung first time? Ah, first time na putok, anak?
Okay lang.
Okay lang. <laughs>
Galing.
Yan na, si Baby CJ.
Kaya ko lang.
Na, ah. Tingnan mo, ha? Oh. Ikaw. Oh, loaded natin.
Alas yan, anak.
Asa. Oh. Trigger finger out tayo. Tinuro ko sa'yo, basic. Oh, kamay. Kamay, butas yan. Ito na to. Yan. Okay. So, ipwesto mo, ipwesto mo. Ano? Mo ah. Sinabi kong ready to fire, tsaka lang pipindot ha. Okay. Ready to fire! Taas. Oh. Ay, pakiramdam. Ha?
Ang pakiramdam, nak.
<laughs> Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
<laughs> Nak, okay ba, nak?
Para ano.
Okay ba, nak? Anong pakiramdam, nak? <laughs> Okay?
Hindi ko alam.
<laughs>
Mamaya, dalawa-dalawa naman para ano, ha?
Ayan, oh. Mga experience ng mga anak namin, oh.
Oh.
Okay. Yung relax ka lang. Relax ka, kaya talaga. Para maisip mo magpupulis ka, ha?
<laughs>
Oh. Nag-abogado daw siya, ayaw magpulis eh.
Ah.
Oh. Oh, pag sinabi ready to fire ha, trigger finger out. Huwag mong tigasan, lambot lang. Kasi hindi ka makakatama niyan. Oh, and bend, konti lang. Yan. Oh, tutok mo diretso ha. Oh, ready to fire. Sandali ha, sandali lang, sandali lang. Trigger finger out. Okay, ready to fire. Fire! Taas pa rin. Pero ulo ha. Ano tinututukan mo?
Ulo.
Yung gitna o taas?
Ulo, pare.
Taas.
<laughs> Ulo tama. <laughs> Ulo tinamaan ako. Puta, talaga deads talaga yun ah.
Oh, dalawa-dalawa naman. Putok, huwag mong gaganon ha. Diretso lang ha. Okay, hawak. Okay, isa. Okay, ganun lang. Simple lang. Basic lang yan. Yan. Okay, dinig. Bend your knees. Yan. Konti lang. Yan. Tutok mo ha. Okay. Sinabi ko ready to fire, tsaka lang pipindot ha. Okay, ready to fire. Sige, fire.
Op.
Isa pa. Oh, trigger finger out. Trigger finger out tayo muna.
Labas muna yung daliri.
Trigger finger out. Okay, ready to fire. Fire. O, di ba?
Okay. Tingnan natin ang tama ni Hyacinth. Pare, pa-safe.
<laughs> Totoo lang, madaling pumutok.
Oh.
Ang mahirap tumama. Ha? Kaya mga bigyan ko kayo ng sample ha. Lang eh.
Madaling ano, pare?
Madali pumutok. Pero mahirap tumama.
Mahirap tumama. Oo.
Pag hindi mo alam yung tamang galaw.
Oo.
Kasi pag puputok ka, kakalibitin mo lang, putok na yan eh. Tama, bigyan sample ha.
Okay, sample.
Tignan mo, pag pumutok ka,
From the basic. From the master.
kakalibitin mo lang eh.
Puta, pare ah.
Ha? Ay, tama? Oh.
Pare, puro tama. Puro tama sa... <laughs>
Madali lang pumutok. Kasi kakalibitin mo lang.
Ayan, pangalawang putok ni Baby CJ.
Dalawa yan ha. Pag ang putok, hindi yung pwedeng ilagay mo. Diretso lang ang lagi. Okay ha, pag sinabi ready to fire ha. Okay. Okay, fire! Isa pa.
Nice one, nak. Galing! Galing, be, oh. Sa pool.
Yan. Trigger finger out tayo. Itong kanina ito. Yan.
Ah, i-refresh ko. Huwag ka masyadong buka. Ganyan lang, oh. Yan. Oh. Dito pa ha. Okay. Fire. Angat mo ng konti. Fire. Angat na konti. Fire. Yan. Diretso lang. Yan. Diretso lang. Up. Yan. Up.
Yung sa pang-apat, pare, no?
Hindi, yung sa magazine kasi ito eh. Yung magazine. Kaya kailangan paayos ko yung magazine mo. Ayan. Ready to fire, fire! Ayun, diretso, diretso, pare.
Ano? Sarap pumutok. Oh, nak, okay ba, nak?
Apo.
<laughs> Oh, yan. Baby ko, nak, okay ba?
Ano, hindi tirahin sa gitna, sa gilid yung plate.
Salamat kay Teacher Joven. Teacher Joven, salamat ha. Napakagaling mo talaga, Teacher Joven. Natin yan, bago.
Nating pito.
Yan, bago.
Pito ha, pito ha. O, pito.
Okay.
One.
Bago, guys.
Huwag ka dito, bakit may ipit yan, ganyan lang. Yan. Oh, trigger finger off ka muna. Diba, ready to fire ka naman kaagad eh. <laughs> Oh, sandali ha. Oh. Sige, ready to fire ha. Ready to fire. Okay. Fire. Higang malalim. Higang malalim. Okay, diretso lang. Ayun oh, diretso lang. Diretso lang. Sige. Okay, out. Sabi pare, mga tama mo, dire-diretso pare, tingnan mo.
Galing.
Tama mo ito.
Oh, ano mo, i-zoom mo. Tama.
Natin. Ang tama. Ayan, guys. First tama natin. Go. Tama ang parang Joven. Punta natin.
Putang ina, wasak-wasak. Dalawa-dalawa lang. Ito, pare.
<laughs>
Tapos ang layo ng isa oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito isa sa akin to.
Sulit na sulit yung firing namin, ano, bonding dito. Daughters and fathers' daughters. <laughs>
Okay, harap. Ito. Wala, pare. Sandali, sandali. Wala na. May tama. May tama yung bala. 1, 2, 3.
Nice.
Ang palinis ng baril yun.
Yan ba yun? Okay guys. O, ayan ah.
Turuan ko kayo magkasa. Halika dito.
Ayan.
Para habang nandito tayo. Halika, halika kayo, halika kayo. Ito.
So, Jay, dito tayo.
Dito tayo sa lilim.
Yan.
Oh, ang pagkasa ganito. Nakikita mo yung thread na to? Ha? Yan yung thread. Ganyan lang hawak yan. Oh.
Ah,
Yan oh. Oh, ikaw, hawakan mo. Oh, trigger finger out. Oh, di ba? Basic yun ha.
gano'n pala.
Oh, sige. Hindi, dito. Yan, yan lang. Yan. Todo mo. Lakas mo.
Okay, lakas.
Sige. Hindi, dito na, di nakakasayo.
Lakas.
Todo mo.
Abutin mo sa dulo.
Hindi, dito lang hawak.
Ayan, abutin mo sa dulo.
Ganito, pag-ahatak mo. Wala. Oh, pindutin mo lang. Sige. Dulo mo, dulo mo. Ito mo muna sa dulo. Hindi, ito mo sa dulo. Wala.
Wala.
Dapat dulo. Dulo talaga. Atake mo. Lakasan mo. Wala.
<laughs>
Ayan o. Oh, trigger finger out lagi pagkabigay siya ng baril. Sige. Wala. Dulo. Sige. Yan.
Ah, gano'n.
Yun.
Sige, isa pa. Oh, wala. Sige, isa pa.
<laughs>
Ikaw, be.
Ang hirap.
Ikaw, ikaw. Dito hawak ha. Yung thread ha. Oh. Ah, dalawa. Sige, lakasan mo.
Oh, di ba?
Lakasan mo. Wala, hindi kaya pa. Sige, practice pa kayo.
Sa kami mag-firing. Okay. Enjoy. Ganda na. Guys, after firing, kain muna kami. Dito kami sa Labsin. Okay. Kain muna guys. Ayan guys. Ito tayo. Kain muna tayo. After firing. Kain muna kami guys. After firing. Trip muna kami. Napagod kami pumutok.